Yes, ito na nga ang pinag-uusapan. Gabby Concepcion may K ba na mag-demand ng mataas na T F sa pagsasama muli nila ni Sharon Cuneta? Ayan.
Ayan, so mas palalawakin natin yung issue kanina, di ba?
Oo, yung kanina.
Yes, kanina pahapyaw lang eh, di
Hapyaw.
Oh, yeah.
ba?
This time, may project ulit sila together ni Mega Star.
Nako.
Kung
So join din yung mga ano natin, ha, mga nanonood sa atin, di ba?
kayo netizen. Yes. Maybe ako, kayong dalawa magtalo.
No. Di ba?
<laughs>
Okay, sa akin, yes.
Okay.
Siyempre, sabi mo nga kanina,
<laughs> Baligtad.
Hmm.
<laughs> di ba, kukunin ko yung kanyang point doon, di ba?
Ah, ah.
Na nakita, ng, nakita ni Gabby na naging successful yung kanilang concert.
Yan din ako, di ba? <laughs> Yan ako rin.
Grabe, nag-create ito ng traffic. Talaga namang pinag-uusapan, <laughs> di ba?
<laughs> Kinopya, ha?
Nangongopya ko ha, classmate eh, di ba?
Ah.
So, pinag-usapan ito talaga na sa social media, yung mga fans nila nabuhay.
Ah.
Tapos talagang sobrang naging successful itong concert na ito. So naniniwala ako na ang isang tao na naging galing sa successful successful event ay may cake.
Hmm. Correct.
Kumbaga, pag nanalo ka ng best actress, best actor, actor, di ba?
Ah, yan yan. Actor.
Nagtataas ka ng T F. Ganon din naman kung naging successful yung last event na ginawa mo, karapatan mo lamang na magtaas ka ng talent fee.
Yan kami ni Rodrigo.
Teacher, may nangungopia!
<laughs> Kanina yan ang opinion ng friendship.
Kaloka! <laughs> No!
Ngayon napunta sa no.
Paninindigan ko tong no, di ba?
Oo.
Siyempre, di ba, kung ano yung T F na nakatalaga sa'yo talaga, nakaplano na sa mga producer, bakit kailangan magtaas ng T F, di ba? Hindi mo na lang inisip yung kaligayahan ng mga tagahanga mo na mapapasaya mo para sa show na yan.
Mm.
Yun lang naman sa akin, di ba? May mga ibang paraan naman na kailangan magtaas ng T F, pero siyempre kung ano yung kinaya ng producer, ano yung nasa utak nila, dapat yun na rin ang ano, ibigay mong presyo mo. Kasi nga, ano naman eh, parang ano na to, repeat lang naman ng show eh, ng concert eh. Yun.
Ganon? Bakit ko naman iisipin ang kaligayahan ng iba?
Oo.
<laughs>
Ay, napaka-selfish!
<laughs>
<laughs> Oo.
Sarili kong bulsa, gano'n?
Diba? Dapat kaligayahan ko din.
Oo. Magag-, magagalit sa'yo ang mga fans ng Sharon Gabby eh.
Oo. Dapat kaligayahan ka din ng bulsa ko, <laughs> di ba? Hindi.
Yung, yung practical way na ano.
Siyempre, oo.
Ah,
Seriously ha.
Hmm.
Ibig sabihin, eh siyempre yung mga fans naman, kung mahal naman nila ako, eh pupunta pa rin sila. Ang sinasabi ko lang dahil ang, ang kumita yung producer. Same pa rin naman ng rate eh, yung panonood ng mga fans. Siyempre kumita yung producer, dapat naman dagdagan ng T F.
Ganon.
Ganon, oo.
Eh bakit hindi na lang mag-ano sa bonus, di ba? Para matuloy lang proyektong yan, di ba?
Mm-mm.
Bakit na lagi nagiging issue kay Gabby yung pagtaas ng T F? Di ba may chismis din nga noon yung pelikula, binanggit ko nga kanina, di ba?
Mm.
Kaya di umano hindi maano, matuloy-tuloy yung Sharon Gabby movie dahil sa ano, dahil sa T F.
dahil sa talent.
Bakit ngayon naging issue na naman yang T F na yan pagdating sa concert?
Ayan.
Ganon.
Oo.
Pero para sa akin, parehas naman kayo may punta sa mga friendship, di ba?
Oo.
Siyempre, minsan kapag ka, alam mo, naging successful, kumita yung pinagsama namin project, yung producer, why not na sana kahit konti, dagdagan naman kami, di ba? Na pa, di ba gano'n naman nangyayari sa iba?
Oh, 'di ba? May may mga bonus namang nangyayari sa mga producer.
Ah, yon, correct.
Hmm, mm.
Oh.
So, yung sa'yo naman, tama naman kung isipin mo, teka naman, kung di rin naman dito, hindi sinubukan, parang nagsugal din naman itong producer dito sa
Oo.
Oo.
aming tambalan ulit ni Sharon, eh di, pagbigyan na lang ulit kahit na hindi na kami magtaas ng talent fee. At the same time, may trabaho ulit, may pera naman for sure. Malaki rin naman din ang talent fee ng dalawa dyan, di ba? So dapat hindi na rin magtaas para na lang pagbigyan na rin mga tagahanga kasi may clamor ulit na magsama silang dalawa.
Oo. Pero alam mo siyempre friendship, 'di ba sinabi mo sugal yan ng producer.
Oo.
Hindi rin naman tayo nakakasiguro kung yung success nung unang unang concert, eh, ganyan pa rin ka ano, kabongga, 'di ba?
Nung una. Oo. Ko- Oh, kasi pwedeng teka muna.
Oh.
Napanood na namin sila. Ano pa nang papanoorin namin na bago?
Oo.
Pwede, di ba? Pero yun nga, so dapat wag na rin magtaas ng talent fee si Gabo.
Oo.
At the same time, pwede rin magtaas kung sa tingin niya, eh teka lang, baka kumita ulit, di ba? Pero totoong another sugal na naman yan.
Oo.
Baka sasabihin, teka lang, ano pa yung bago? Eh yun na, nakanta nila. Ah, baka movie naman kaya kung sakali.
Hindi, concert to show pinag-usapan natin
Concert ulit. Ah,
Repeat,
dito, eh.
concert.
repeat parang ganon.
Oo.
Ay, wag na magtaas sa tingin ko.
<laughs> Maybe ka.
Oo. O maybe, magtaas, wag magtaas, pwede na magtaas.
<chuckles> <laughs>
<laughs> Di ba? Mabilis ang kausap, di ba?
<laughs>
Kayo po sa tingin nyo, mga classmates, dapat bang magtaas ng talent fee si Gabby Concepcion sa muli nilang pagsasama sa isang concert ng kanyang dating kalab team at asawa na si megastar Sharon Cuneta? Comment, comment.